Kahit anong pilit niyong pagtakpan ng iyong mga kasalanan, ay sadyang hahabulin at sisingilin pa rin kayo ng kapalaran. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kachika. Matapos nga pumutok ang balitang, malaki ang posibilidad na hindi makakasama si Boying Remulla sa pagpipilian bilang susunod na ombudsman. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa lamang sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika. Matapos na ipilit na makuha ang posisyon na Ombudsman, Department of Justice Secretary Boying Remulla, posibleng malaglag sa shortlist matapos na hindi pa rin makakuha ng clearance Ombudsman.
Sa
Ito ang mainit na balita ngayong araw kung saan ay kinumpirma ng Korte Suprema ng kanilang pinagsusumite ang mga aplikante sa pagiging ombudsman, kabilang na ang D O J Secretary na wala iba kundi si Boying Remulla. Matapos ang mga naging ugong-ugungan na hanggang sa ngayon ay hirap itong makakuha ng clearance sa nasabing independent body matapos kinakaharap na kaso sa pagpapaaresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
kin
Ayon sa naging panayam kay Supreme Court spokesperson Camille Teng, hindi maaring malalagay ang pangalan ni Remulla sa mga pagpipilian na susunod na ombudsman hanggang hindi ito absuelto sa kasong isinampa sa kanya matapos ang hinihinalang illegal arrest na nangyari kay dating P R R D na siyang isinampa ni Senator Imee Marcos bago magretiro ang nooy ombudsman na walang iba kundi si Samuel Martires.
na
Ayon pa sa di umano'y tagapagsalita ng Korte Suprema, malinaw ang sinabi ng batas na hanggat walang clearance ang isang aplikante sa pagiging ombudsman, hindi hindi siya mapapasama sa pagpipilian.
hindi ma
Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na kung umaasa pa daw si Boying Remulla na maging susunod na ombudsman, ay huwag na lamang di umano itong umasa kasi hinding-hindi hahayaan ng Maykapal na makakuha pa ito ng kapangyarihan, lalong-lalo na na magiging susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, si Vice President Sara Duterte Carpio.
na si mat
Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media.
na
And the netizen posted, magkaisa na tayong lahat mga kababayan. Huwag na nating isipin ang mga kulay dilaw, kulay pula, or kulay green. Tayong mga Pilipinos ang dapat kumilos. Magkaisa na muna tayo ngayon. Tayong mga mamamayan. Ang kinawawa ng mga magnanakaw na halos lahat ng congresses at some senators. Ang hirap niyan, may pending criminal case si Boying sa ombudsman pa mismo.
Nakafile. Pag i-appoint pa rin ito ni Macoy Junior sa kabila ng lahat ng malaking sampal ito kay P B B M dahil lalabagin niya ang patakaran para maging ombudsman. Napaisip si Boying na hindi siya kayang backupan ng administrasyong B B M na maging ombudsman. Dapat si kumalas na sa inaasahan niyang administrasyon. Walang imposible sa pera kung pakilusin. Maraming mga nasilaw sa halaga kapalit ang posisyon. Posible siyang makapwesto kahit may mali sa administrasyon ngayon. Sige lang, para tuloy ang ligaya nila, hawak nila lahat. Ang katotohanan, di yan natutulog. May oras din ang mga yan. Please, maawa na po kayo sa taong bayan. Gusto naming may mamuno na matinong mga politiko. Huwag nyo na pong payagan na maging ombudsman si Boying Remulla. Gagamitin lang yan sa kasamaan at pansariling interes. Hindi pwedeng maging ombudsman si Boying Remulla dahil napakasinungaling niya at maraming katiwalian ang nagawa niya. End quote.
May pahayag po to si si Tito Sotto. Ito po. <coughs> Kasi ang tawag ngayon kay Tito Sotto, Tuta Sotto, no? Uh, in reference sa pagiging tuta niya kay Martin Romualdez. Wala pa pong isang linggo. Bukas pa lang po isang linggo. Uh, si Tito Sotto bilang Senate President. Pero ang laki na po ng binagsak ng Senado, no? Mukha na kay lahat kaya nakakahiya po. Mula po kay uh, Chiz Escudero na kahit papano, ah, kahit papano po ay merong paninindigan, ay meron pong uh, nakikita po natin na kasi ang tindi ng pressure sa kanya ng mga congressman pero hindi po bumigay, no? Mula po ron sa talagang halos banatan araw-araw, nakikita po ninyo kung ano ang banat, kung ano po ang banat ng mga congressman, yun din ang banat ng media. Binanatan si Escudero ng media, uh, ng mga congressman, binanatan din ng media. Isa lang ang kumpas eh. Isa lang ang kumpas ng lahat ng yan. Yung mainstream media tsaka to. Alam niyo po, iniisip ko, kung wala siguro yung mga independent social media influencers o mga vloggers, wala na po. Talagang isinumpa na natin yung mga Duterte, hero na natin si Martin Romualdez. Baka si Martin Romualdez na ang bagong Ninoy sa tindi po ng propaganda niya sa social, sa mainstream media. Okay, dahil hiyang-hiya na po si Sotto, no? Kasi alam niyo, alam niyo kasi yung mga tao na wala naman talagang laman sa pagitan ng dalawang tenga. Masyado po yang ano, masyado po yan sa kanilang prestihiyo, yung pinaglalaban po nila yung kanilang uh, yung tingin sa kanila, no? Yung pagpo-project, yung projection po niya mga yan, kala mo ang galing-galing, kala mo napakahusay nung pamunuan niya. O kaya hindi niya po matanggap na siya ngayon ay tinatawag na tutasin o tuta. Tuta Sotto.
Kaya bilang ganti, ito po ang sinabi niya. Hindi ba nila naisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila porket pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako. Opo, tuta ka talaga. Bago ka pa naging Senate President, ang pinaglalaban mo yung mga congressman, hindi yung mga senador. Takang-taka nga ako sa mga senador eh. Bakit ka binotong Senate President eh? Eh malamang tuta din kasi yung mga bumoto sa'yo. Pare-pareho kayong tuta, nagsama-sama. Yan ang katotohanan. O tapos yung amo nyo, ha? Lantad na lantad na yung pagnanakaw sa gobyerno, ha? Yung uh, siya yung itinuturo ng lahat ng tao, kahit hindi magsalita, siya talaga. Ang lakas pa ng loob, no? Baliktad talaga ang mundo eh. Ang sabi pa ni Martin, hindi muna siya magdedemanda sa mga naninira sa kanya. Putya, ang tindi. <laughs> Ang tindi mo. Ang tindi nyo. Kayo pa may balak magdemanda sa naninira sa inyo. Ha? Malalak, makakapal talagang hiya ng mga to eh. Okay. <clears throat> Sabi po ni Tito Sotto, pinapaliwanag niya ngayon na kaya naman nagkaroon ng shake-up, kaya naman nagkaroon ng kudeta sa Senado, ha, ay para po, ito pong uh, leadership na to ay para maprotektahan ang integridad ng Senado. Bago ka naging presidente, mataas na po ang tingin sa Senado. At ang single, ang kaisa-isang senador na nagpataas po ng tingin ng tao sa Senado, walang iba si, kundi si Marcoleta. Di ba, ang usap-usapan nga natin, isang senador lang palang kinakailangan. Isang senador lang palang kinakailangan para tumaas, ha, ang tingin natin sa institusyon ng Senado. O, last week, yan yung dialogue natin, no? Congratulations, Senator Marcoleta. Ang galing mo, sabi natin. Isang senador lang pala, kaya niya nang paangatin, no? Yung uh, prestihiyo, yung integridad ng Senado. O, ganun din po. Isang, isang senador din lang po. Lalo na po kung ang Senate President ay mahinang nilalang. <laughs> Katulad ni Tuta Sotto, no? Isang senador lang din po ay sapat na para bumagsak ang tingin ng tao ngayon. Wala na pong paggalang sa iyo yung tao. <laughs> Baka akala nyo. Uh, dahil kitang-kita kung paano kayo naging tuta ni Martin. Okay. Punta tayo rito sa pangalawa natin topic. Dalawa lang yung topic natin. Ito po, nang kakapanghinayang dahil si B B M, no? Despite ng lahat ng nangyari sa kanya ng tatlong taon, ito nga yung sinasabi natin, no? Parang si B B M pang magiging bida ngayon, no? Sinayang ni B B M yung tsansa niya na maisalba yung kanyang presidency. Hindi po yung literal na isasalba niya. Pwede naman siyang maging presidente hanggang twenty twenty. Yung ibig kong sabihin, may pag-asa na sana na kahit papano, no, maging kagalang-galang yung natitirang uh, kulang-kulang tatlong taon ni B B M sa pwesto. Magdadalawang isip pa sana yung mga tao na okay naman, nagbagong buo, nagbago naman si B B M. Bagamat uh, inalaw niya for the last three years yung mga magnanakaw sa gobyerno, eh binago niya naman. Yun yung tunguhin eh. Akala natin.
Kasi biruin mo, mula SONA, sinabi niya sa SONA, oh, mahiya naman kayo, sabi niya sa SONA. Pagkatapos niya, nakala natin pansona lang, hindi. Pumunta siya sa mga dinurog niya sa kanyang mga kamay. Ang mga ampaw na semento. Pucha, alam niyo ang tina- kinatatakot ko ngayon? Noon, nung ginagawa ni, ni B B M yun. Pucha, mukhang uh, mababawi pa ni B B M yung ano niya. Yung mga kapalpakan sa loob ng tatlong taon na. Tapos sinabayan pa ng, ng uh, tumalima si Marcoleta, nag-imbestiga pa. Sinabayan yung, si B B M, patok na patok yung pag-iikot niya, pinapakita niya mga ghost projects. Sabay-sabay, di ba? Ghost projects, tapos may investigasyon si Marcoleta, tapos lumabas yung mga nepo babies. Talagang galit na yung mga tao sa korupsyon. Eh. Korupsyon na talaga. Eh sabi ko nga, mukhang, mukhang si Marcoleta pa yata magpapabango sa pangalan ni B B M. Ah. Yun yung kinatatakot ko eh. Despite na tatlong taong kang walang ginawa, tapos dahil kay Marcoleta, kasi itutuloy-tuloy. At simula lang yan. Sabi ko, mukhang si Marcoleta yung magsasalba sa naghihingalong presidency ni B B M. Mukhang si Marcoleta pa, of all people, ang magbibigay sa kanya ng, ng prestihiyo. Kaya lang, <laughs> eh sabi nga, ah, talaga yung mga Duterte, ano talaga yung mga Duterte, no? Ah, kumbaga parang sa politika, para silang, ah, anong tawag natin dyan? Mga propeta. <laughs> Hindi pa nagaganap. Kasi, alam nyo, nung sinasabi nila V P Sara at saka ni Baste at saka ni Pulong na palabas lang yung ginagawa ni B B M. Sa isip-isip ko, pa, pwedeng palabas kay B B M yan. Di ba? Pwedeng sa, sa kanya, palabas lang yan. Project-project lang. Eh, kako si Marcoleta. Totohanan to eh. Paano mo pipigilan si, si Marcoleta? Layo naman ni Magalong. Uh, paano naman isasalba ni Magalong eh? Project-project lang yan. Si Marcoleta kasi totoo eh. <laughs> Ah, ano pala to? <laughs> Ah, yan ang mga bawal dito. Bawal niyong banatan yung mga Duterte. <laughs> Ako, okay lang kung banatan nyo, pero banatan yung mga Duterte. <laughs> Pahinga na uli muna kayo. <laughs> Eh, talagang ganun. Hindi pa po main event. Alas nuwebe simula eh. Mamaya pa ako. Pang-pang main event na ako eh. Ang ibig sabihin, mga kapatid, no? Eto, nakikita natin. Sabi ko nga, napakaswerte naman ni B B M. Ang magtatrabaho para imbestigahan. Kasi sabi ni Marcoleta, simula lang to eh. Inuna niya lang yung flood control. Marami pang kasunod eh. Imagine niyo, na-imagine ko na po pagdating ni Marcoleta sa mga A I C S, A K A P, mga ayuda. Pagdating na sa mga ayuda, Naisip ko, patay. Babango talaga si B B M nito pag uh, si Marcoleta nag-imbestiga ng gusto. Uh. <clears throat> Sinayang niya. Wala talaga. Ngayon, ano na mangyayari dyan? Nagtagumpay sila, no? Uh, sa isang banda, nagtagumpay sila sa pagda-divert. Kasi nanahimik na eh. Ayaw na pag-usapan ng tao. Wala nang interes eh. Nawala na ng interes. Kahit po yung inaabangan to, pinasasabik nila, magtatayo ng independent body, magtatayo ng independent body. Wala namang, walang, walang dating. Nanghihinayang pa rin yung mga tao. Tama na yung ginagawa ni Marcoleta. Alam mo, sayang, nang, nakakapanghinayang. Ako, hinayang, hinayang ako kasi, eto na tayo eh. Di ba? May isasakripisyo lang si B B M. Ang buong akala ko talaga, tablahan na to. Di ba? May sagutan pa sila, oh. Sinagot pa ng ni Lucas Bersamin, di ba? Sabi, ano sabi ni Bersamin? Ayusin niyo yung ano niyo. Huwag kaming, uh, di ba nagsagutan pa? Sabi natin, ako, Palace versus Martin na to. Away na to. Kapit lang tayo. Apektado na yung House of Representatives. Mukhang tatablahin na. Wala pala. Palabas lang pala talaga. Lahat ng mga inasahan natin, palabas lang. Frustrated tayo. Kasi buong akala natin yung bumanat si Bersamin, binanatan ni Bersamin yung mga taga-House of Representatives eh. Huwag nyo kaming uh, ipapasa sa amin ang problema. Kayo. Sabi ni Bersamin, di ba? Ayusin nyo yung house nyo. Oh. Parang nasa rurok na tayo, patay. Ang ang nakikita ko, ang nakikita ko nung tatablahin na nila si Martin. Papunta na ron sa pagtabla kay Martin. Eh wala eh. Nanaig yung pagiging walang buto. Tama tong sinasabi ni Barzaga. Alam nyo? Na, ah, ano sabi ni Barzaga? Unity team ako eh. B B M Sara ako eh. Akalain ko ba naman na pag nanalo na yung Unity Team, ang magpapatakbo ng Pilipinas si Martin? Wala na talaga yung kaisa-isang baraha, huling baraha na hinawakan natin. Okay lang yan eh. Wala naman tayo. Alam na natin yung ginagawa ni B B M eh. No? Ang tagal niyang in-announce kung sino yung mga ginagawa niyang telenovela. Sige, sabihin lang natin habang mainit pa. Umaasa sa kasi, kasi sila sa lalamig din eh. Habang mainit pa yung issue, sabihin lang natin na magtatayo tayo ng independent uh, investigative body para walang kinikilingan, walang pinapanigan. Eh putya, natuklasan ko, wala naman palang pangil yan. Magbubuo kayo ng investigative body na hindi nyo pwedeng maiimbita ba si Martin, maiimbita ba si Zaldy Co? Malamang hindi. Kasi wala naman kayong contempt power.
Eh kung may matigas nga ang ulo ng mga kontraktor, pwede rin silang hindi, hindi sumama eh. Bakit? Wala naman, hindi naman sila pwedeng i-contempt eh. Iimbitahin lang sila, isasampina lang sila. Yun lang ang pwedeng gawin sa mga kontraktor. Pero pag matigas ang ulo ng kontraktor, abogado-abogado lang yan. Ku-questionin pa nila. Kaya walang mapapatawag eh. Sinong mapapatawag nila? Eh, ku-questionin lang sa korte yung... Sino po nagsabi nito? Si De Lima. Ano sabi ni De Lima? Walang jurisdiction ang executive order sa Congress. Ano po ibig sabihin? Walang jurisdiction yung tinayo ni B B M na investigative body. Wala silang jurisdiction sa mga congressman at sa mga senador. Mag-imbestiga lang sila na mag-imbestiga. Kunwari, pinatawag nila si Zaldy Co. Pwedeng questionin sa korte yun. Bakit nyo ako papatawag? Hindi nyo naman kami under. Ang executive order po, under niya lang ay executive. Executive branch. Parang ganito po yan, para mas maunawaan natin na maigi. DepEd order. Ang DepEd order po, lahat ng taga-DepEd susunod sa DepEd order. Teacher ka, principal ka, supervisor ka, basta taga-DepEd ka. Pero kung ikaw po ay uh, police, hindi mo susundin yun. DepEd order lang yun eh. Kaya itong investigative body na to, sa totoo lang, pang-executive lang to, pang D P W H lang. Pwedeng tanggihan yan. Pwedeng tanggihan yan ng, uh, ng House of Representatives. Oh, eh si Ridon nga eh, kita nyo, hindi na itutuloy. Bakit? Inimbitahan niya si Zaldy Co eh. Oh, anong, paano? Iimbitahan mo ko? Tigilan mo na yung investigasyon mo kung iimbitahan mo ko. Wala lang lahat. Kaya akala natin makakapag-imbestiga sila ng malaliman. Hindi po, hindi po sakop ng executive order, ha? Yung uh, yung Congress. Kaya pwede nilang tanggihan kung ayaw nila umatin. Eh anong patutunguhan nun? Eh natukoy na nga natin na sila. Samantalang itong Blue Ribbon Committee, lahat ng mga tao ng gobyerno pwede nitong imbestigahan. O, ngayon talaga palabas lang. Kung nariyan sana si Marcoleta, hindi naman tayo umaasa dyan eh. Hindi natin inaasahan yung, yung carry doon. Mga, mga ano, wala yan kako. Pag, pag tinayo tong independent body, titigilan na nila yan. O ngayon, nire-request pa ni Ridon na pati yung Senado. Anong pakialam mo sa Senado? O bakit nagsasalita si Ridon na dapat daw pati Senado itigil na? Eh tuta kasi yung ano eh. Tuta Sotto kasi namumuno eh. Kung Tuta Sotto yung namumuno sa Senado, eh talagang kahit pangkaraniwang congressman, akala nila under nila si Tito Sotto. Ganon yung na-create mo, Tuta Sotto. Lahat na ngayon, utusan na tingin sa inyo ng mga bawat congressman. Maski unano. <laughs> Maski unano o pandak na congressman. Maliit na congressman. Eh didiktahan kayo.
Nakakahiya lang kay Lacson. Nahiya lang yan na tumigil na. Eh sila yung numero unong nagsabi na dapat ang suportahan yung independent body. Sila ni Tito Sotto. Oh. Kaya wala, wala eh. Wala, wala pong mangyayari talaga sa atin lahat. Dito po sa, sa pamunuan na to. Ang nakakapanghinayang, naroon ka na eh. Umaasa na yung mga tao eh. Nakikinig na kami sa'yo, Mister President eh. Hindi ka namin kinukontra nung nagdurog ka ng semento. Ang sinasabi lang namin, dapat may makulong dyan. Hindi ka namin kinontra nung ikaw ay halos parang hindi ka pa naliligo, sumugod ka na ron sa Ghost, Ghost Project. Nauunawaan namin yung galit mo. Ang masasabi lang namin, sana wag ka lang magalit. Sana may makulong. Yun lang naman ang habol namin eh. Eh ngayon, sa tingin nyo ba may makukulong pa? Nak ng tinapay. Executive order. Yung pala ang pagkakaiba ng executive order. Uh, ang nagpaliwanag niya si De Lima, hindi si Badong ha. Dinugtungan ko lang. <laughs> Ibig sabihin, kung walang jurisdiction yung, yung investigative body niya sa mga congressman at sa mga senador, pwede nilang hindi daluhan yan. Ikakatwiran lang nila, no, conflict sa kanilang oras dito sa kanilang trabaho. Yun po yun. Parang makikiusap ka pa. Hindi ka priority. Samantalang, pag blue ribbon, talagang kaya nila mag-imbestiga. So pag-aaksaya lang po ito ng panahon, ng oras, kasi hanggang D P W H lang po yan. Contractor tsaka D P W H. Eh natukoy na nga natin eh. Alam niyo yun, yung ah, anti-climax na. Dahil nakita na natin, eto na tayo eh. Malapit na tayo sa ending eh. Tapos bumalik na naman tayo sa mga simula. Magsisimula na naman ng, oh, gaano dapat ang semento dito. Yeah, ganyan lang po yan. Ibobor lang tayo niyan eh. Ito malabnaw ang semento nito, ito malabnaw. Hindi naman po kami nagpapakagago. <laughs> Kaya nga po pinapaliwanag natin to. Wala po nagpapakagago dito. Ang sakit naman ng, ng bintang mo, huwag na kayo magpakagago. Wala po. Nilalantad lang po natin. Alam niyo po, totoo naman yun eh. Sabihin niyo hindi kayo natuwa na nakita niyo may mga na presidente mismo yung nagbubulgar. Hindi ba nakakatuwa yun? Na mismong presidente nagbubulgar ng katiwalian sa kanyang gobyerno? O tapos nakita na natin, no? O, tingnan niyo po kung ano pa ang iimbestigahan. Sampung taon po ang iimbestigahan. Ay napakatagal po niyan. Tapos na yung termino, wala pa. Ano po ang iimbestigahan niyo sa nagdaan? Ngayon po may nakawan, ngayon po may mga nasisirang mga ah, flood control project. Ngayon po may mga nawawalang flood control. Iimbestigahan ninyo sampung taon. Ano ba pakialam nyo sa nagdaan? Lagi kayo nakaraan, nakaraang administrasyon. Para sakto na yan, magto twenty twenty-eight, ilalabas nyo na, na Ang may kasalanan ng flood control sa Pilipinas, si Digong. <laughs> Alam nyo, hirap na hirap na po kayo eh. Hindi naman kayo nananalo sa ginagawa ninyo. Hindi naman kayo... Kung ang ginawa mo lang B B M, naging patas ka lang talaga. Kahit na wala ka nang gawin, tama na yun na nagdurog ka ng semento at saka nagpakita ka na may ghost project, okay na. Ipaubaya mo lang kay Marcoleta na. Sisikat ka na eh. Oh. Tapos sakyan mo na lang. Wala tayong patatawarin yung rekomendasyon ni, ni Marcoleta. Yan din ang, yan din ang rekomendasyon ko. Eh dun pa lang, kay Discaya pa lang. Yung hindi pumayag, yung mga tauhan mo na bigyan ng, uh, bigyan ng ano si Discaya, eh dalawa lang po ang pwedeng ka- kahinatnan ni Discaya. Ha? Pwede po siyang may mangyari sa kanya masama o pwede rin siyang bumaliktad na lang. Kasi wala pala magpoprotekta sa kanya. <laughs> Ganun din pala, kakasuhan din pala ako. Eh kung alokin niya na, mawawalan ka na ng kaso. Bumaliktad ka lang. Sabihin mo lang may taga Blue Ribbon Committee na nang hikayat sa'yo. Hindi si Marcoleta kasi yari ka doon. Yung mga tauhan lang, gagawin natin ano. Oh. Tapos pag-abroad din na natin. Naroon na tayo eh. Malapit na tayo sa katotohanan. Biglang uh, inawat. Eh, alam, alam na alam niyo eh. <clears throat> Paano ka ma-excite? Eh, na, natuklasan po natin, hindi naman pala, ni pag-iimbestiga, na hindi nga nila pwedeng imbitahin eh. Pwede po nilang imbitahin yung mga congressman. Congressman na lang kasi. Grabe pala, no? Eh di kahit wala kang tiwala, wala namang, hindi ka naman nagmamatter eh. Marami nagtitiwala kay Marcoleta. Kung wala kang tiwala kay Marcoleta, wala kaming pala, wala, wala kaming pakialam sa'yo. Eh ano ngayon kung wala kang tiwala kay Marcoleta? Kami nagtitiwala. Ganun talaga ang buhay. Hindi tayo pwedeng magkasundo sa lahat. Di ba? Ganun talaga. Wala kang tiwala. Ang ganda na ng ginagawa. Eh di, talagang ganyan. Eh, alangan naman sakalin kita. <laughs> Huwag ka mag-sorry sa akin. Paniniwala mo yan. Talagang ganun. Hindi, hindi natin. Kami naglalantad lang ng mga pwede. Palabas pa rin sa'yo lahat. Kung palabas pala yan, bakit siya pinatigil sa pag-imbestiga? <laughs> Eh, palabas lang pala. <laughs> Dapat kasi titignan nyo rin, no, yung mga ano nyo. Eh, kasi kung haluan nyo ng iba. <clears throat> Oh, eto pa. Tignan nyo po, no, ang galing nila manira, no? Ang hirap. Ang hirap talaga kalab- kalaban nila Martin. Ang, hindi, wag nyo pong palabasin. Hindi naman po ibig sabihin na kumukontra siya ay hindi na siya nanonood at hindi na siya nakikinig. Oh, di ba? Wag lang yung siniraan kaagad si ano. Eh, talagang ganun, hindi raw siya naniniwala eh. Para maniwala siya dito. Mamaya magtatanong yan. Oh, dito po, ang tindi po ng paninira, no? Tingnan niyo naman, biglang tumahimik si Chiz Escudero, di ba? Napahiya po siya ron sa thirty million eh. Kaya yan, hawak lahat ni Martin eh.
Kasi, <laughs> alam nyo na, madali pong hawakan yung mga tao na may nakakompromiso. Pag ikaw, yung, yung, uh, yung personalidad mo, hindi ka tapat, madali kang hawakan. Kaya nakita nyo po yung pagkakaiba ni Sara Duterte at ng mga Duterte sa kanila. O, bakit hindi nila basta-basta yung mga Duterte? Kasi tapat sila eh. Naglingkod sila kaya kaya nilang makipagbatbatan ng laban. Sa sobrang pera, sa sobrang paninira sa media, sobrang ano, sino nasisira? Yung media nasisira. Dahil sa paninira ninyo sa mga Duterte, nila sa mga Duterte, at all cost, kahit bali-baliin nila yung katotohanan, sila yung nasisira. O tignan nyo, nilabas po yung pinakamalalaking budget ng mga congressman. Ang pinakamalaki pong budget sa sa flood control, yung mga lakas, lakas C M D o lakas, yung kay Martin. O. Tapos wala po rin sa pinakamarami yung P D P. Akala ko ba merong, <laughs> di ba? Akala ko ba may problema? Bakit yung mga P D P walang, walang halos budget sa flood control? Yun yung problema, dakdak kayo ng dakdak, pero hindi nyo naman maipakita yung, simple lang yung sinasabi ko eh. Kung totoong may problema ng flood control sa panahon ni Duterte, asan yung mga ghost project? Asan yung mga nasira agad? Katatayo pa lang, wala pa isang taon, nasira agad. Tapos na yun ha. Tapos na yung termino. Walang naipakita yung media nung panahon ni Duterte. Ngayon nyo iimbestigahan? <laughs> Ngayon tapos na. Lahat po nakikita ng mga panahon, nakikita ng media nung panahon ni Duterte. Eh mauna lang magising si Leni pag may bagyo eh. Nagtatanong na kagad yung media, nasaan ang Pangulo? Natandaan niyo yan? Nauna lang si Leni pumunta ron. Pero kahit nakapaghanda na si Duterte, naghanap na sila, nasaan ang Pangulo? Kasi gusto nila pag may bagyo, si Duterte haharangin yung bagyo. Ginagawan nga nila ng issue yun eh. Pag nauna si Leni na pumunta ron, nasaan ang Pangulo, ba't si Leni yung pumupunta sa bagyo? Natural, magpapapicture si Leni. <laughs> Si Duterte hindi mahilig sa papicture. Totoong trabaho. Yan pang merong ghost project. Walang ghost project. Walang nasirang mga flood control project. Ano iimbestigahan nyo? Wala lang. Pahahabain lang namin. Ganito lang namin ng pag... Paano iimbestigahan si Duterte? Discaya, yumaman nung panahon ni Duterte. Ah, may katiwalian kasi yumaman. Eh, ang dami yumaman ngayon eh. <laughs> Oh, handa ka nilang siraan pag nakita ka nila na bumibira ka. Tingnan nyo kay Jinggoy ngayon. Grabe. Grabe paninira. Yung Robby Tarroza. Pag hindi raw nag-resign, pinagre-resign si Jinggoy. Pag hindi raw nag-resign si Jinggoy, ilalantad daw yung double life ni Enjoy, ni Jinggoy. Anak ng tinapay. Pati ba naman mga buhay na pansarili? <laughs> Biglang lalantad na ganyan. Di ba? Sinasaktan sila eh. Nasaktan sila. Kawawa rin si Jinggoy dahil si Jinggoy, sabi niya nga, porket meron akong issue noon. O, alam niyo na yan, yung kay Napoles, di ba nakulong yan? O, kaya, Eh, pwede rin naman talaga yun na kumita sila kay Duterte kasi hindi, hindi sila nakukutungan. <laughs> Kasi hindi makapaniwala yung mga congressman eh. Talaga? Walang nanghihingi sa'yo nung panahon ni Duterte? Ah, baka mahilig manghingi kasi yung mga, mga congressman niya. Double life do. <laughs> Nakakadiri yun. Pinano, inano ko yun sa, ano, sa Facebook, sinundan ko. Ano ba itong double life na tinatawag? Pucha, kaya ka nilang sirain, no?
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!